Abay, akalain mo ang si Dennis Rodman itong si Jarred Vanderbilt sa tindi ng rebounding na ginawa niya. Pero bago yun mga idol, pag-usapan muna nga natin ang sinabi ni Coach Redick sa kanyang post-game interview kung saan parang binalaan niya nga ang mga N B A teams kapag ginawa daw ito kay Luka Doncic. Panoorin natin.
Nature of playing with Luka Doncic, and we knew this when we traded for him, and again, this is why you always have to be adaptable as a coach. The nature of playing with Luka Doncic is if you play drop coverage against him, you're gonna die. If you play drop coverage against him, you're gonna die.
Well, kapag nga daw drop coverage ang iyong depensa against kay Luka Doncic, abay <laughs> mamamatay ka nga daw. Ibig sabihin lang yan mga idol ay talaga nga namang every time Luka will punish you kapag naka-drop coverage ka. Nang dahil ang dami niya ngang nakikita, he can score, he can pass, he can attack the basket at talagang napakarami niyang option kapag drop coverage ang ginagawa ng kalaban. Kaya nga mga idol, parang pagbabanta nga ito ni Coach J J Redick mga idol sa mga N B A teams na kanilang kakalabanin na huwag nilang subukan ang drop coverage. Anyways, ngayon ay pag-usapan na nga natin etong si Jarred Vanderbilt na parang si Dennis Rodman nga dito nga sa Lakers in the fourth quarter at talaga nga namang clutch rebounding ang kanyang ginawa para nga bigyan ng maraming possession ang team ng Los Angeles Lakers. Unahin natin dito sa mintis na ito mga idol at hindi nga siya agad bumaba kung hindi nagabang ng rebound at dito nga mga idol parang naregaluhan ng easy offensive rebound si Vando, binigyan ng another possession ang L A Lakers. And then sa miss three-pointer naman dito ni LeBron James, abay kapag di mo talaga binaksautan itong si Vando, he will get an offensive rebound at nakaput back pa nga dito. What a play! At sa play namang ito mga idol ay pagpapakita nga na naman isa pang ebidensya na ito talagang si Jarred Vanderbilt ay inaasahan na kapag ang mga teammates niya ay tumira ay magmimintis nga sila at makita nyo nga dito na pasobra lang ang talo na takbo ni Vando. Another putback sana to or another offensive rebound. And then dito naman mga idol, over the seven-footer, abay tinalunan ito nga si Ivica Zubac para gumawa ng offensive rebound, magbigay pa ng isa pang possession para nga sa Los Angeles Lakers. At hindi pa natapos dyan nang dahil nga sa another miss na itong team ng Los Angeles Lakers, abay another offensive rebound sana ang gagawin dito ni Vando, naunahan lang siya ni Trey Jemison. Pero hindi pa natapos dyan, ito nga si Jarred Vanderbilt nang dahil sa another miss na ito nga ni LeBron James, another possession ang ibinigay ni Vando nang dahil nga sa kanya ditong hustle play. At sa kanyang ang offensive rebound once again ay dito'y nag-capitalize na nga ang Lakers, nakashoot na ng three-pointer ito nga si LeBron James. At sa ating panghuling play dito ay another ebidensya na naman na talagang si Jarred Vanderbilt ay hindi mo aasahan na bumaba kapag tumira ang kanyang teammate. Parang inaasahan niya na talagang every time they will miss at hindi lang nakakuha ng offensive rebound si Vando nang dahil napigilan nga siya ng multiple Clippers players. At sa laban nga nilang ito mga idol ay si Jarred Vanderbilt ang number one pagdating nga sa pinakamadaming rebound sa buong Lakers team. Pagpapakita nga ng kanya talaga nga namang sipag pagdating sa rebounding, mala Dennis Rodman nga daw.